Sampung bata na mula sa bayan ng South Upi, Maguindanao del Sur ang nabigyan ng tulong sa ilalim ng Bangsamoro Child Labor Sagip Program ng Ministry of Labor and Employment. Ang P P P sa report. Patuloy na isinusulong ng Ministry of Labor and Employment ang adbokasiya laban sa child labor sa pamamagitan ng Bangsamoro Child Labor Sagip Program o B C L S P. Noong October twenty-one, isinagawa ang aktibidad sa Barangay Looy, South Upi, Maguindanao del Sur na pinangunahan ng Bureau of Employment Promotion and Welfare ng MOLE. Layunin ng programa na mailigtas at mabigyan ng agarang tulong ang mga batang edad labing walo pababa na nakararanas umano ng mapanganib na trabaho, pang-aabuso at diskriminasyon. Sampung kabataan na natukoy sa ilalim ng Child Labor Monitoring System ang napiling benepisyaryo ng naturang programa. Bawat isa ay tumanggap ng backpack na may lamang school supplies at tulong pinansyal upang mahikayat silang ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Hinikayat ni B E P W Director Sarah Jane Sinsuat ang mga magulang at tagapag-alaga na bigyang halaga ang edukasyon at alamin ang financial literacy upang matutong mag-ipon para sa mga pangangailangan sa hinaharap. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga magulang at opisyal ng barangay sa tulong na mula sa MOLE at sa pakikipagtulungan ng International Labor Organization.